Guys, sa mga nagtatanong kung ano nga ba yung mabisang gamot sa hotspot ng ating mga aso, eto guys, si aking Chanel, tingnan nyo naman at kung makikita nyo, sobrang laki ng kanyang hotspot sa tagiliran niya. Guys, pinaliguan kasi namin siya kahapon tapos hindi natuyo masyado yung nasa kanyang tagiliran. Tapos ang nangyari is ito na nga, nagkaroon na ng hotspot kinaumagahan. And guys, para sa kaalaman yung lahat, ito lang yung akin nilalagay sa kanilang mga hotspot whenever na nagkakaroon sila nito. Super, super duper effective ito, guys. And ito nga, nahihirapan ako maglagay sa kanya kasi mahapde pag nilagay sa kanilang mga hotspot. Pero guys, sobrang effective nito. Ida-dry niya agad yung kanilang mga balat. And guys, disclaimer lang, hindi po ako vet, pero as nag-aalaga ng mga dogs, ito po talaga yung aking ginagamit sa kanila. Kasi napatunayan ko at nakita ko na effective siya. It takes how many days only para gumaling yung hotspot nila. Unlike pag naglagay tayo sa vet, is ang tagal guys, ang tagal talaga. Tapos imagine, ang laki-laki pa ng gastos. Ganon. Kaya kayo, if ever na nararanasan nyo ito sa ganito sa mga dogs natin, lalo na pag ganito na malaki na, i-try nyo lang to guys. Ayan, kita nyo kulay violet yung kanyang itsura. Is, ang tawag pala dito ay Quick Heal guys. Ayan, yan yung pangalan ng ating ginagamit sa ating mga dogs pag nagkaka-hotspot sila. By the way, hindi talaga yan yung kanyang spray, nasira kasi yung isa kaya ganyan ko na lang.